Bigyan niyo sana ng chance ang isa't isa. Dagdag ni Fred.
Poy, Poy.
Hindi na napigilan ni Andrea ang sarili at tumalikod na siya saka lumabas sa kwarto.
Poy. Ano, sasama kay mami mo, Poy?
Tuluyan na siyang napahagulgol habang nakahawak sa kanyang tiyan.
Ano? Ano? Sama?
Matapos ang ilang sandali ay pinakalma rin niya ang sarili niya saka tinatagan ng loob para sa lahat ng mga nangyayari ay ang mas
Iwan ka. Bukas uli kayo magkikita.
Tuwan-tuwa ito pag nakita.
pinakanasasaktan ay si Chad.
Bukas?
Hindi, natutuwa niya pag dumating ako.
Papasok na sana ulit sa kwarto si Andrea nang may tumawag sa pangalan niya. Nilingon niya ang pinakagalingan ng
Mabilis din siyang umamo, no?
Ah.
boses at nakita ang papalapit na si Juanito.
Bilis din niyang umamo.
Seryoso ang mukha nito na may bahid ng galit.
Alam niya na alis ka, oh. Tignan mo. Nalapit na siya.
Nasaan si Chad? Kailangan ko siyang makausap.
Pag umaga yan dito, dito ako natutulog.
May nakapagsabi na nandito siya sa ospital na to.
Ginaganyan ko yan.
Ginigising ka na.
Mm.
Bakit po, Lolo? May problema po ba? Kumalat sa kumpanya ang kabaklaan niya. Kailan pa to? May alam ka ba tungkol sa bagay na to?
Hello!
Sirang-sira na ang imahe niya sa kumpanya.
Bye! Bye, Poy!
May diin na sabi ni Juanito. Medyo nagulat naman si Andrea.